Mga kababayan, tayo ay nasa gitna ngayon ng isang napakasakit na pangyayari sa kasaysayan ng ating bayan. Kamakailan lamang ay nagulantang tayo sa balitang inaresto ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa tulong at kooperasyon mismo ng kasalukuyang Administrasyong Marcos.
Isang tanong ang bumabagabag sa marami sa atin.
Tama ba na sa kamay ng dayuhang autoridad at hindi sa sarili nating batas, hinanap ang hustisya para sa isang dating Pangulo ng ating Republika? Hindi lingid sa ating kaalaman na may malakas na politikal na agenda ang nasa likod ng kilos na ito. Sabihin na nating totoo ang layuning panagutin ang dating Pangulo. Walang sino mang Pilipino ang nagsasabi na hindi siya dapat harapin ng batas kung siya nga ay nagkasala. Ngunit hindi natin maaaring balewalain na sa likod ng pagpayag na ito ay isang malinaw na hakbang ng Administrasyong Marcos upang pabanguhin ang kanilang imahe sa mata ng internasyonal na komunidad. Habang malinaw na tinatapakan at pinagmumukhang inutil ang sarili nating judiciary. Ano nga ba ang kahulugan ng kilos na ito? Ang mensahe ay malinaw at masakit.
Hindi natin kayang litisin ang sarili nating mamamayan.
Hindi tayo sapat na matibay, matalino o makatarungan upang mabigyan ng hustisya ang sarili nating mga tao. Ang ating legal system, ang ating hudikatura, ay tila wala ng silbi, isang napakasakit na insulto hindi lamang sa ating mga hukom, abogado at batas kundi sa bawat Pilipino na naniniwala pa sa ating kakayahang mamahala ng ating sariling bayan. Iginigiit ng Administrasyong Marcos na ang kanilang sinusuportahan ay ang Interpol, hindi ang I C C. Ngunit kababayan, ito ay malinaw na panlilinlang. Ginagamit lamang ang Interpol bilang palusot
Bilang tabing.
upang ikubli ang tunay nilang hangaring paluguran, ang I C C, isang institusyong banyaga na walang anumang pagpapahalaga sa kasarinlan at dangal ng ating bansa. Kailan pa naging mas mahalaga ang pagtingin ng ibang bansa kaysa sa dangal ng ating sariling hudikatura at soberanya? Walang Pilipino ang nagmamatigas na hindi dapat panagutin ang sino mang nagkasala. Ang hinihingi lamang natin ay simpleng karapatan na dito sa ating lupain, sa ilalim ng sarili nating hustisya, panagutin ang dating Pangulo. Kung mapatunayang siya ay nagkasala,
Kahit capital punishment trial ipataw.
tatanggapin natin ito dahil tayo mismo ang nagpasya, hindi dayuhang autoridad. Sa pagsuporta sa pag-aresto kay Duterte, inilagay ni Pangulong Marcos sa pinakamababang antas ang ating lahi, na para bang mga alipin tayo na hindi kayang pamahalaan ang sariling bayan. Hindi lamang ito simpleng pagpapabaya, kundi tahasang pambabastos sa ating kasarinlan at paglapastangan sa dignidad ng bawat Pilipino. Hinihimok ko ang bawat isa na iparinig ang ating boses
Panindigan natin ang ating soberanya, dignidad
at kakayahang hanapin ang hustisya sa loob mismo ng ating lupain. Pananagutin natin si Duterte kung nararapat, ngunit gawin natin ito sa ilalim ng sariling batas, sa sariling lahi ng Pilipino.
at sariling dangal.